Ma'am, anong masakit sa'yo?
Eto, 'to, tumutugo na dito, tsaka yung likod balakang.
Lahat.
Ilang taon ka na?
Ay, parang ano, okey na, pero ano
Nasi. Na.
Lumuwag.
oo 'no, ang sarap.
Ah.
<laughs> Gutom na yan. Mamaya gutom na gutom ka na naman. Sarap.
Sarap, masarap. Sarap kuya. Pero ano, ibig sabihin hindi na siya mabigat pagka dati hindi ko maano,
Mm.
Mga tatlong session ka pa raw.
magaan siya.
Mga isang session.
Masakit siya 'pag ginagano ko, nawala nga.
Mawawala na yun.
Nawala siya.
Paombong.
Hindi, 'pag ano naman 'di ba? Masarap, masarap, masarap.
Tapos na yun, kuya.
Opo.
Tsaka hindi nakakaano na ako, oh. Hindi ako makayuko ng ganito kuya, hindi ko kaya.
Mm.
Yun lang ikaw. Ikaw, ihilak.
Makakayuko ka na. Makakapagsumba ka na niyan.
Hindi ko kami dito.
<laughs>
Bakit ako mauna, Ate Isa?
Eh, ang abnormal daw una. <laughs>
Sige.
Pwede yun, huwag kang mag-alala. Ay, ito lang kami, Mayora.
Ano?
Mm, sige.
Sige na, ikaw na. Gusto mo ako?
Ina ko.
Sabi mo si S M, hindi ka makakapagpahilot pag si S M pinasuna.
Ayan. O, tapos.
Good afternoon, ma'am. Anong masakit sa'yo?
Eto, 'to, tumutugo na dito, tsaka yung likod balakang.
Lahat.
Ilang taon ka na?
forty-six.
Oh.
Ano yun, normal lang sa gano'ng edad o
Hindi, hindi normal. Ano pangalan mo, ma'am?
Russell.
Galing kayo.
Bulacan.
Saan sa Bulacan?
Bulacan. Paombong.
Paumbo. Meron.
An
May amoy suka.
<laughs> Di ba ma...
Ay! Anak po 'to ng Vice Mayor ng Paombong.
Hindi, kuya.
Ay, ba't ka
Ah.
Hindi.
nahiya? Papaganito lang.
Hindi, anak po siya ni Vice Mayor.
Anak po siya ni Vice Mayor.
Dati.
Eh, hindi,
Dati.
Hindi ngayon.
hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, ay wow.
Baka, baka mahalal mo kami, kuya.
Tapos tatakbong mayor.
Wow. Anong pangalan?
Wag daw.
Ilong alin?
Mayor.
Ah, Ems Yunson, yung Vice Mayor na tatakbo.
Hindi mayor. Vice Mayor na.
Vice.
Vice Mayor.
Vice.
Ay, shout out Mister Ay, ay, kaya mo, <laughs> nalalaban niyo.
Shout out po. Manalo ka sana.
Lalaban na po siya ng mayor.
Mm.
Itong kabila ha, kuya, ang masakit ha.
Oo. Okay.
Tumunog.
Hindi ko narinig.
Mm.
Ala pa, one pa lang.
Tingin ka ng kanan. Masakit yan pag ganyan.
Okay lang po. Ito, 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 masakit.
Kaliwa.
Ako balakang.
Okay.
Ah, balakang.
Taas mo itong kamay mo. Yan, masakit yan.
Oo, ito masakit dito.
Naghihilot din ba kayo, kuya?
Yan.
Ba't, ba't may mga guhit kayo? Ano-ano yun? Ano, may epekto ba yun sa ano?
Relax.
Kuya, kinakabahan ako.
Relax.
Kung may lapit sa mukha ko, ate, wala akong kilay eh.
<laughs> Relax.
Dali na, nasirampal na naman ako ng pagkapangit dito. Ang gaganda.
Relax, relax, ma'am.
Oh, oh, relax.
Relax.
Ay.
Ay, tumunog.
Hmm, ay lakas.
Ay, sarap. Sarap.
Tumunog.
Sakit pa?
Ay, parang ano, okay lang, pero ano,
Nasa Sa
Lumuwag.
oo, no, ang mga tornilyo sa ulo.
Ah. Okay, dito ka, ma'am. Higa ka.
Uy, baka sa ulo na, kuya.
Hindi.
Ay?
Kuya.
Naka-video ka na ngayon.
Ay, ipopost niyo ba yan sa ano?
Opo. Ah, pakiingatan, kuya, pakiingatan yung sample na.
Ano ba? Ayan!
<laughs>
<laughs>
Relax, relax. Baba mo lang yung kamay mo.
Lala, ayan, kinakabahan ako.
Hindi. Ito, matigas yun sa batok mo kaya laging ano, masakit ito.
Ano yun, stress o...
Hindi.
Ah!
Relax.
Ay!
Ay, tumunog. Ang
O, ganyan ka lang.
Ay!
ingay naman ito, massage na natin. Ako na next. Ako na next. Tingin, tingin sa kaya matulog ako.
Teka lang, di nyo na ako binidyo, dalawa.
Ay, video mo.
<laughs> Oh, kuya.
Teka muna, nag-video Teka lang.
Relax ka lang ha, kasi hawakan ka niya.
Baba lang po yung kamay, ma'am. Relax lang po.
Wait lang kayo.
Relax ka lang ba? Hinga ka malalim? Teka. Exhale. Relax lang. Sarado mo yung bibig mo. Oh, exhale.
Mm.
Sarap.
Oh, ganyan ka lang, ganyan.
Tumunog, na.
Oh.
Relax lang po, ma'am.
Tanggal na yan. Yung masakit sa balikat mo hanggang sa balakang, tumutunog.
Ma'am, relax lang.
Ow! Sakit!
Tumutunog din.
Relax lang po. Huwag niyo po muna.
Galing. Ay, galing.
Mm, sarap!
Oo.
Akala ko ayaw mo.
Hindi sa una nakakaba pero ang sarap pag ano.
Tagilid ka, ma'am. Dito sa akin, sa akin.
Ayan o, dyan, dyan. Sa kanya daw. Sa kanya.
Ay, sa'yo, sa'yo. Yung likod ko kuya.
Laging masakit likod mo.
Pag matagal nakatayo, tsaka balakang.
Ako, ako, ako dito, mag ikaw na, ikaw parang awa mo na.
Relax lang, ma'am. Sabay mo lang itong balakang mo.
Tatanggalin ko na lang po.
Relax lang, ma'am.
Relax.
Sabay mo lang itong balakang mo. Yan. Okay, relax lang. Kabila.
Narinig mo.
Oh.
Uy, mag-massage
Usog ka dito. Yan. Good. Oh, relax lang. Sabay mo lang. Sabay mo lang. Yan. Relax. <clears throat> Dami. First time mo to, ma'am?
Lahat kami, sir, first
Oh.
Lahat kami first time.
time.
Ma'am, umusog lang po dito, ma'am.
Napapanood ka lang po namin sa ano.
Lagi po.
Ako, sir. Kaya dumayo ka, kaya dinayo ka talaga
Umusog lang po dito natin.
Marami po, marami pumupunta dito kung saan saan.
namin.
Upo po.
Hindi ko na mabilang.
Kamay po.
Ang gagamutin mo siguro.
Relax lang po.
Ang gagamot.
Ng ano?
Hindi na masakit ganun.
Oo. Kung ano-ano.
Albularyo.
Anong, ah, hindi po.
Albularyo?
Albularyo kayo, kuya.
Hindi po.
Hindi. Ermitanyo. Okay. So, relax lang. Saan ba kayo kumain? Ba't nagka...
Hindi pa nga po kasi kami kumakain, sir.
Oh, relax.
Na
Relax mo to. Oh, relax mo.
Nag-talks ka.
Higa.
Relax lang po.
Baba mo yung likod mo. Hindi, baba mo yung ulo mo. Oh, relax mo lang yung katawan mo.
Eh, tuluyan mo na.
Relax.
Sarap.
Gutom na yan. Mamaya gutom na gutom ka na naman. Sarap.
Sarap. Masarap. Sarap, kuya.
Baba mo yung paa mo. Iganon mo na ngayon yung kamay mo.
Wala ka na rin masasabihin sarap.
Sakit pa?
Ah. Puro sarap na naririnig sa'yo.
Medyo, pero ano, oo, ito talaga ang problema ko.
Gumaan na siya.
Para ay pero ano, ibig sabihin, hindi na siya mabigat pagka dati hindi ko maano,
Mm. Mm.
Mga tatlong session ka pa raw.
magaan siya.
Mga isang session ka pa. Kung meron pa siyang natira ha, kung meron pang natirang mabigat sa huwag mo ano, tanggalin.
Oo.
Relax lang po. Relax lang.
Iihi muna ako dito.
Sige, may C R lang.
Pero baka maihi ka.
Relax lang.
Ngayon nawala yung ano niya. Dati masakit siya pag ginagano ko, nawala nga.
Alin?
Mawawala na yun.
Nawala siya.
Kasi yung pagkakatunog ng likod mo, nakabaluktot na yung spinal mo.
Ah.
Yun. Narinig mo yung
Oo, tumunog.
Ayan, maglinis ka man din.
Ayan, naglinis ako nito.
<laughs> Lalabas lahat ng lugaw.
Naku, baka lumabas yung luga ko, kuya. May luga ako.
<laughs>
Ay!
tumutunog ba?
Tumunog siya, hindi kagaya ng pingot ng nanay. <laughs> Masakit.
Para saan?
Oh? Mas masakit yung pingot ng nanay.
Ngayon.
Opo.
Masarap.
Kasi pababa pataas yun eh. Yung pingot ng nanay. <laughs> Guminawa ka, ma'am?
Oh, dati hindi ako makayuko.
Ngayon. Ngayon.
Ayan, oh.
Nga, maglakad ka. Ayan, diretso ka na maglakad. <laughs>
Himala.
Himala.
Oo. Ang, ang gaan, ang ano.
Humakbang ka, tingnan mo kung ano.
Okay na, kuya.
Kung nakakalakad ka na.
Ang gaan.
Tingnan mo kung nakakalakad ka na. Tapos tumayo ka, tumalon.
Ay, oo, salamat.
Magaling, nakakalakad ka na.
Nakakalakad na po ako. Salamat po.
Thank you. <laughs> Praise God.
Salamat po sa M J. Nakakalakad na po ako.
Ay, na, oh, nakakaloko ako.
Ginawa mo albularyo.
Oo, yung malaking himala po talaga. Oh.
Ang balita mo na sa Congo.
Hindi, pag ano naman, di ba? Masarap, masarap, masarap.
Tapos na yun, kuya.
Opo.
Tsaka hindi nakakaano na ako, oh. Hindi ako makayuko ng ganito, kuya. Hindi ko kaya.
Mm.
Yun lang ikaw. Ikaw, ihi lang.
Makakayuko ka na. Makakapagsumba ka na yan.
Hindi po kami dito.
<laughs> Ano ba trabaho niyo sa gabi? Ganun.
Hindi po. Sa umaga. Eto, kuya, nahahati ang katawan sa gabi. Manananggal to eh.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Ayan, bakit nagtakbuhan kayong dalawa?
Ihi ako. Ihi ka.